Tita Apps, thank you po.
Huli ka.
Huli ka.
May pasaging.
Me, kung napapaibig.
Pero matamis yan.
Aba.
Sabi ni Sir Jaysar.
Ayun, sabi daw ni Sir Jaysar.
Diga, Jaysar Recinto. Tikme kung... Ay, dapat na rin. Oh, oops, yung arnibal.
Ayan, oh, ang sarap. Ay, siya, inay.
Yan ang masarap, oh.
Inay, bitawan ho ninyo, inay.
Mozzarella.
Ayan. Ah, mozzarella. Di yan cheese.
<laughs> Mozzarella cheese.
Hindi, yan, oh, ang sarap. Tapos ang sarap din ng iniinom ng inay, peach.
Peach mango pie.
Inay, pakita naman ho ninyo.
Hindi, are, oh. Are, di hahaluin pang ilalim. Tingnan mo.
Ha? Yan, mm. Saging sa umaga. Saging sa... Ano tama, saging sa umaga. Saging na nilabon sa umaga. Oh, saging pa rin sa hapon.